Hey, what's up mga boy? Good morning. Are, ay pupunta tayo dun sa lugar nila Idol Boy Tapang ay dahil inimbitahan niya kami mga boy ay dahil pista dun sa kanilang lugar kaya pupunta tayo dun. Let's go! At nandinin ako sa kalsada mga boy at naghintay ako ng masasakyan ko punta dun sa bus terminal. At siyempre mga boy, maya maya nandinin ako sa loob ng bus terminal at pumipila na ako para makabili na ako ng ticket at nandini yung kaibigan namin na si Idol Kabady Vlogs. Kala ko nakikita niya ako mga boy ay hindi pala.
Wa kabantay, wa kita na to. Are ato scan, scan, scan.
Sama na nga.
Di lagi.
Lagi.
Are tapikas. Agay. Nasangit ni. Ay. Idol ka ba di? Gidol, idol. Na bye. Di pasudlon. <laughs> Naa mi diri sulod guys. Sulod sa bus terminal. Idol kiyan na lamang gihulat. <laughs> Di ka masudlon. <laughs> Di pasudlon sa Idol Kabady guys.
Sudlon, ginabiha kayo.
<laughs> Let's go.
At yun mga boy, pumasok ako din sa C R at para iihi dahil masakit yung pantugan ko. <laughs> Are, tamang flex-flex lang din sa C R dahil mamaya aalis na kami. Let's go. At siyempre mga boy, are, ibibigay ko na ni ate aring papel at para mascan niya ang code dahil aalis na kami. At siyempre mga boy, naglakad na kami dahil ito ang aming sasakyan papuntang Alcoy doon sa lugar nila Idol Boy Tapang. At siyempre naghanap na kami ng aming mauupuan. At siyempre mga boy, are, umalis na ang aming sinakyan ng bus. At ngayon mga boy, magkita-kita na naman ang Team Katapang. Garni mga boy, kapag may pista o okasyon dun sa lugar nila Idol Boy Tapang, pinapatawag niya kami para magkita-kita kaming lahat dun sa bahay nila.
Yo, what's up guys? So nandito na kami sa bahay ni Boss B. Ayan o.
Doon na sa taas. Na namin sa Alcoy guys.
Dito kami kakain.
Abot na. Sa labas ba guys. Init kayo.
Happy Pista.
Happy pista Alcoy.
Pamista mi diri ka Boss B guys kay gutom kay sa syudad, kay kaon sa syudad oy, kay kaon syudad.
<laughs> Idol, abi na abi na kog abi na kog bugna <laughs> bukid init inap.
Gatuo bitaw ko ko Andre land kanang bugnaw diri ba kanang kahoy pero init gihapon oy.
Oh, init gyapon eh.
Lisod ni magpuyo ta syudad pirmi gud.
Pero dool magdagat.
Nanad mi syudad ba.
Pero dool magdagat.
Anong tul dagat ligo daw niya.
Oh, ligo ta niya.
Ligo taon niya.
Ligo niya ay na.
Ligo taon niya kulapo.
Ay ya. <laughs> Uy, uy, dito minom uy. <laughs>
Ligo kulapo.
Oh, guys. <laughs> Minom ko lang po ya mo.
Kulapo may ligo dai.
Maluron na na. Guys, ato, abangan na niya. Bye-bye dun.
Bye bye guys. Ligo may kulapo niya ha.
Bye-bye. Yeah. Ada guys. Bye boss B guys sa babaw.
Asa ilang Rone?
Ipoy.
Dol.
Dol, asa ila?
Ah, Rone dai.
Asa ila Idol Boy Tapang dol?
Abot mo sa skina, dol.
Oh.
Abot mo sa skina. Pagsakay sa skina, kinang balaya.
Ah, kanang balaya oh.
Ah, tabi dire kina.
Oh, kini skina.
Ah.
Ah, nya mato barong dito dire.
Oh.
Dire lang dire.
Sige dol.
Dire dire.
Salamat dol ha.
Dol.
Idol, dol, dol, dol.
Kanay sud ano?
Kiss be kiss. <laughs>
<laughs> Bring home.
Yeah guys, padung na mila Boss B guys, ah, nas mabaw.
Gutom na.
<laughs> Alas dos na.
Alas dos na. Alas dos hapon, gutom man.
Apat na oras ang biyahe namin. Upat ka oras ang biyahe. Geng geng. Nasa diri sa balay ni Idol Boss B guys. Ay kural.
Ayo. Ayo.
At ari mga boy, pagdating namin din sa bahay nila Idol Boy Tapang ay pinapakain na niya kami agad dahil gutom kami sa biyahe namin. Sheesh!
May dala akong bag mamaya. Pag uwi ko, magdala ako ng bring house.
Grabe Idol Kabady.
Ay katawa diha kay kita duha mo dala.
Kaon na guys.
Kita mo ani?
Lo, grabe pakapakang litson eh.
Hmm?
Game of game to eh.
At pagkatapos namin kumain mga boy, dumiretso kami din sa Ford Ranger na Idol Boy Tapang ay dahil pupunta kami doon sa may sabong manok. Ari mga boy, nandini ang Team Katapang, so let's go!
Happy Pista Alcoy, geng geng.
Vlogger de ya, vlog ya pang
Aram, sports car ni Idol Boy Tapang
Ay,
Painitan lang.
mga boy.
panagsa na yung ma-upload.
Kani bago ni Idol Boy Tapang kaning Ford.
Try natin uh, i-try natin mag-drive niyan bukas mga kuys.
Video-video na ba eh?
Muna ang Mustang ni Idol Boss B.
Yan.
Ah, grabe napakalupit.
Drive ako suwayan ako matis drive.
Napakaangas, man. Mamuwang mi karon, mamuwang.
Sa channel mo.
<laughs>
Wala, wala.
Grabe, oy, kusog ay, agay. Dingdong, awa agay. <laughs>
Kuya, kuya, magkain zero na eh.
Sorry guys, sorry guys. Sakit sa magtang. Garne, sobrang init. Pap dul, pap
Pap, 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 para pap, pap, pap.
Ano? Grabe, pap pap pap.
Gingging.
Geng geng. Ulit na mi guys. Nakabihag. Isa. Ayan. <laughs> Woo, ayan ating idol oh. Uwi na kami guys. May dalawang bihag kami din eh.
Magjowa yung nanalo.
No, grabe Boss B na lo. Eh, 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 eh. <laughs> Grabe.
Happy, happy ah.
Yeah. Geng, geng. Oh.
Oh, oh.
Tumayo ang ating idol. <laughs>
At siyempre, ari na mga boy, kumakanta na si Idol Kian M T V. At siyempre, nandini si Idol Kabady, Idol Kian M T V, Idol Boy Mamalinay, at siyempre si Idol Mister Souls T V. Sheesh! At hanggang din nila ating video mga boy, maraming salamat sa inyong panonood at ingat po kayong lahat. God bless. Sheesh!